I never
Hi guys! Kamusta kayo for today's video? May tuturo ako sa inyo na trending ngayon, yung A I yearbook. Guys, itong ituturo ko sa inyo, wala po itong bayad. Kaya, panoorin mo to hanggang dulo para meron ka rin at magkakaroon ka ng A I yearbook nineties. At kung bago ka pa lang dito sa ating channel, mag-subscribe ka na at i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa ating susunod na video. Okay, tara guys, simulan natin!
Ang unang gagawin natin guys ay punta tayo dito sa ating Instagram. Kukuha po tayo ng ating picture. Balik-click lang po natin yung Instagram natin. Tapos, dito po sa searching, type lang po natin dito, click lang po natin yan. Tapos, i-type po natin dito sa taas na A I yearbook. Tapos, search na po natin. Pipili po tayo ng picture dito na maganda at magugustuhan natin. So, ito na guys. Hanap tayo ng magandang picture. Click natin to. Yan, ang ganda niya. Wow. So, ito guys. Dito po sa taas, click po natin dito yung tatlong guhit. Tapos, may makikita po kayo dito link. Ika-copy link lang po natin. Ito, ito. Click lang po natin yan. Ayan, link copied na siya. Tapos, punta naman tayo. Back na natin to. Punta naman tayo dito sa ating Chrome. Click nyo lang po yung Chrome nyo. Click lang po natin to sa taas dito. Magsa-search po tayo. Yan. Ilalagay po natin tong Snapinsta dot app. Ganyan po siya. Tapos search na po natin. Tapos ilalagay na po natin dito yung kinopy link natin doon sa Instagram. I-paste na po natin siya. Tapos ida-download na po natin yung picture.
Ito na guys, sa baba. So, nasa inyo na po kung ano pong, kung i-download nyo po lahat. So, ako pipili lang po ako dito ng sample. So, ito. X lang po natin to pag may lumabas na ganyan. So, ito na siya guys. Na-download na siya. Tapos, back tayo. Tapos, ito. Da-download ko siya. Yan. one, two. Tapos, ito siya guys. Yan. So, open natin. So, ayan na siya guys. May na-download na tayo. Ang susunod natin gagawin ay back tayo. Back muna tayo. Tapos, Chrome ulit tayo. Magse-search po tayo ng pika dash A I dot com slash swap slash dash face. Tapos, search na po natin. So, nandito na guys. Guys, nakalagin na po ako dito. So, pag nag-search na po kayo dito, yung pika A I dot swap face, kailangan nyo po dito mag-sign in. Bali, i-click nyo lang po dito. Dito sa taas, magsa-sign in lang po kayo. Lagay nyo lang po yung ano nyo, Facebook or yung Google account nyo. Tapos, matutulad na po ayan, may magkakaroon na po kayo ng account. So, ayan na po siya. Meron na po ako. May nagawa na ako. Tapos, sunod ngayon, ang gagawin natin, meron na po silang sadya dito. Ayan, may mga sample na po sila. Pero, lalagay po natin yung picture na kinuha natin doon sa Instagram. So, i-click lang po natin to. Ito. So, ito na guys. Ito ang una kong lalagay. Click done nyo lang po. Ayan. So, ayan na siya guys. Ito na siya. Tapos, i-add ko po ulit yung isang kinuha natin. Tapos, ito naman na isa. Tapos, done. So, ito na siya guys, yung dalawa. Tapos, click ulit tayo ng isa. Tapos, ito na, yung pangatlo. Click done. Ayan. So, ito na siya guys, yung tatlo. one, two, three. So, i-click po natin tong isa. So, nandito na po siya sa taas. Tapos, so ngayon, kukuha tayo ng ating picture. Click lang po natin to.
Yan. Tapos, so pipili po ako ng picture ko dito. So ito po, click ko po yan. Tapos click done. So wait lang natin ng saglit. So ayan na siya guys. Tapos, pagkatapos po niyan, i-click po natin tong generate. Ayan. Wait lang po natin. Kailangan nyo lang po maghintay ng mga ilang segundo. Tapos, pag may lumabas pong ganito, i-X nyo lang po yan. So, ayan na siya guys. Napalit na. Tingnan natin. Ayan na siya guys. Pumalit na yung mukha. Diba? X lang natin yan. Tapos, ida-download na po natin yan ito. Click nyo lang po yung download. Check natin. Open. Ayan na siya. Ang cute. Back natin. Susunod natin yung gawin yung isa naman. Click po natin yung isang nilagay natin kanina. Ayan siya. Tapos, generate po ulit. Extend nyo lang po ulit. So, ayan na siya guys. <laughs> Ang cute. Ayan. Tapos download na natin ulit. Open natin. See? Ayan, back lang tayo. Palitan ulit natin yan. Papalitan natin to. Yung pangatlo nating dinownload na feature. Tapos, generate ulit. X nyo lang guys. Ayun na siya. Download na lang natin diretso. Tapos, ayan. Wow, what the fuck. Ang ganda. So, ganun lang guys kadali. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, mag-like at i-share po ang ating video. Tingnan po natin muna dito sa ating album. Kung legit nga ba siyang nag... Ayan na siya guys. See? Wow. Ito yung original. What? <laughs> Ang cute. Ganun lang siya guys kadali. Ang cute. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, mag-like at i-share po ang ating video. Maraming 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 salamat po sa inyo.